Mga kapatid, napakahalaga po ng ating pag-uusapan ngayong umaga sapagkat itong ating pong paksa ay ito'y karaniwang nangyayari sa mga tao, maging sa mga Kristiyano, ang tungkol po sa depression. Depression. So ating tignan ang depression sa kanyang pananaig, ang ating pananaig laban sa depression. Unang-una, ano ba ang depression? Now, batay po sa mga karanasan at scientifico at maging sa Biblia, ang depression po ay isang mental na kondisyon na nagdudulot ng matinding kalungkutan. Ito'y nagdudulot ng kawalan ng interes sa mga bagay na karaniwang nagbibigay saya at iba pang emosyonal at pisikal na sintomas. Hindi ito simpleng lungkot na naranasan ng isang tao, kundi isang seryosong kondisyon na maaaring magtagal at makaapekto sa pang-araw-araw na buhay ng isang tao. Ang depresyon ay isang malalim na emosyonal na kalagayan na maraming tao ang nakakaranas sa iba't ibang aspeto ng kanilang buhay. So ano ba ang mga sintomas ng depression? Ito ba'y nasa akin na? O ito ba'y baliwala lang sa akin? Paano natin ito makikita? Ano ba ang mga palatandaan o sintomas nitong matinding karamdamang ito?
Well, unang-una, mapapansin natin mayroong 7 ng mga sintomas na maaaring makapagbibigay sa atin ng linaw sa ating kalagayan. Una, ito po yung patuloy na kalungkutan. Nalulungkot ka, no, na hindi mo alam. Pakiramdam ng pagiging malungkot, eh wala, empty ka, hungkag ang iyong sarili o walang silbi ang iyong sarili. Ikalawa, yung kawalan ng interes. Hindi na interesado sa mga aktibidad na darating na nagbibigay saya. So, nawawalan ka ng interes. Ikatlo, ang pagbabago sa pagnanasa o timbang o sa pagnanasa, yung desire natin o timbang. Maring ito ay magdulot ng labis na katakawan sa pagkain o pagkawala ng gana sa pagkain. Yan po ay isa sa mga sintomas ng depression. Pang-apat, ito yung pagkawala ng enerhiya o laging pagod. Pagkakapagod na hindi mo maintindihan, hapong-hapo ka, madaling mapagod kahit sa mga simpleng gawain lamang. Panlima, mayroon kang problema sa pagtulog. Hindi ka makatulog o di kaya naman ay sobra sa tulog. Hindi mo magawang pigilan, gustong-gusto mong matulog. Pang-anim, ay yung pagkakaroon ng mababang pagtingin sa sarili, no? Yung masyadong kinaawaan mong yung sarili, pakiramdam na ikaw ay bigo, ikaw ay makasalanan, at ikaw ay hiyang-hiyang sa iyong sarili. Eh, bakit ganun? At pangpito, ang pag-iwas sa social interaction. Ayaw mo makiharap o makisama sa mga tao, iniiwasan mo ang iyong mga kaibigan, kahit ang iyong pamilya, eh, kuminsan naiiwasan mo ito. Now, bagamat ito'y hindi bagong karanasan, ano, itong depression, ang Biblia ay naglalaman ng mga prinsipyo at halimbawa ng mga tao na nakaranas ng ganitong pagsubok. Ngunit, nakamtan nila ang tagumpay sa kabila ng lahat. So ito po ay isang karamdamang espiritual o karamdaman na dala na rin ng physical na hindi nagpapatuloy. Kailangan itong madaig. Na paano natin madaig ito? Well, ang Biblia lamang ang mapagtuturo sa atin sa mga bagay na ito. Talakayin natin ang ilang prinsipyo mula sa mga kasulatan kung paano tayo makakapanaig sa depresyon at makapagpatuloy sa buhay ng may pag-asa. Unang-una, alamin natin ang pagkakilanlan mo kay Kristo. Ano ba, sino ka ba kay Kristo? What is your identity with Christ? Unang-una sinasabi sa Efeso 2:10, tayo ay kanyang ginawa as a Christian na nilikha kay Kristo. We are a new creature or creation in Christ, no? Sapagkat tayo ay kanyang ginawa na nilikha kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na itinakda ng Diyos upang lakaran natin.
Now, hindi tayo gagawa ng mabubuting gawa para tayo ay maitakda sa Diyos, kundi bilang Kristiyano, itinakda na tayo for good works. At siya ang nagtalaga nito sa atin, na siya na dapat nating ipamuhay, siya nating lakaran. So, maiiwasan natin doon ang anumang depression sapagkat nilalagay natin sa ating puso na tayo lumalakad sa kalooban ng Diyos at ang mga ginagawa nating mabubuting bagay ay mula sa Kanya. Bakit po? 2 Corinthians 5:17, kaya kung ang sino man ay na kay Kristo, sa isang bagong nilalang. Ang mga bagay na dating nangyari ay pinalitan na. Narito ang lahat ng bagay ay naging bago. Bago ka nang nilikha, tanda mo yan. Bago kang nilikha, hindi ka alipin ng kasalanan, hindi ka alipin ng iyong damdamin, hindi ka alipin ng mundong ito. So anong punto binibigay sa dalawang talatang ito? Now, unang-una, bilang mga anak ng Diyos, mayroon tayong bagong identity o pagkakilanlan kay Kristo. Sa kabila ng mga pagsubok, hindi tayo tinuturing na mga talunan o mahihina, kundi mga nilikha na may layunin. Yun ang dapat natin tandaan. No? Sino ba tayo kay Kristo? Ikalawa, dapat nating alalahanin na hindi tayo nag-iisa at mayroon tayong kakayahang magtagumpay dahil kay Kristo. In Him we live and move and have our being. Now, ikalawa, magtiwala tayo sa tulong ng Diyos. Ang Diyos ay laging tumutulong sa atin. Tignan niyo ang sabi sa Matthew 11 verse 28 to 30. Halikayo sa akin, ang sabi ng Panginoon. Tayo, mga nabibigatan, no? Kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Ipasan ninyo sa akin ang inyong mga pasanin. <laughs> Hindi tayo magpapasan ng ating mga pasanin, yung problema natin. Ang sabi, ating ipasan sa Kanya ang ating pasanin at matuto kayo sa akin. Yun ang kailangan. Dapat makilala natin ang Panginoon ng higit pa nang sa ganon, ay maipagkatiwala nating ipasan sa Kanya ang ating mga pasanin. Now, bakit madali tayo matuto sa Kanya? Sapagkat ang sabi niya, ako'y maamo at mapagpakumbaba ang puso at makakakita kayo ng kapahingahan sa inyong mga kaluluwa. See? Hindi natin makikuha ang mga solusyon ng ating depresyon sa sanlibutan o sa paraan ng mundo o sa edukasyon. Hindi po. Ang ating pong kalutasan ay na kay Kristo. Dapat natin siyang makilala ng higit pa sa nararapat.
Isaiah 41 verse 10, ganito ang sabi, huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, at alalayan kita ng aking matuwid na kanang kamay. Yan yung pangako ng Panginoon. So bakit mo maliliitin ang iyong sarili? Bakit mo kaawaan ang iyong sarili? Ang Diyos ang tutulong sa atin. Ang Diyos ang magpapalakas sa atin. Ang Diyos ang aalalay sa atin. Ang kanyang mga kamay ay matuwid. So ano ang ibig sabihin to sa atin? Anong punto, mga kapatid? Sa kabila ng bigat ng nararamdaman, sinasabi ng Diyos na siya'y kasama natin at magbibigay lakas. Dapat nating ipasa ang ating mga pasanin sa Kanya at magtiwala sa Kanyang mga pangako ng tulong at kapayapaan. Wow! Napakaganda po nun. Ano po yung una? Alamin natin ang ating pagkakilanlan kay Kristo. Ikalawa, magtiwala sa pagtulong ng Diyos. At ikatlo, maghanap ng kalakasan sa panalangin at pagbasa ng salita ng Diyos. Yun po yung kailangan natin araw-araw mabusog tayo dyan. Unang sabi sa Filipos 4:6-7, huwag kayong mabalisa tungkol sa anuman, kundi sa lahat ng bagay. Remember, hindi sinabing sa ilang bagay o kalahating bagay, kundi sa lahat ng bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pagpapasalamat ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos at ang kapayapaan ng Diyos na nakakagilalas ay mag-iingat ng inyong mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Wow! Napakasarap pong isipin ang bagay nito na tayo po'y ligtas sa lahat ng mga umaalipin sa ating mga isipan, mga damdamin na umaalipin ng ating puso, sapagkat, mga kapatid, ang Diyos po nakakakagilalas ang kanyang pag-iingat sa ating mga puso. Awit 34, versikulo 17, ganito ang pagkakasabi, kapag ang mga matuwid, sino yung matuwid? Tayo yun. Hindi dahil matuwid tayo sa ating ginagawa, kundi tayo pinagmaging matuwid kay Kristo, sapagkat ang katuwiran ni Kristo ibinigay sa atin nung tayo po'y sumampalataya sa Kanya. Kaya nga, ang sabi, kapag ang mga matuwid ay humingi ng tulong, dirininig sila ng Panginoon, <laughs> hindi mabibigo at inililigtas sila mula sa lahat ng kanilang mga pagsubok. So ano pong punto sinasabi dito ng salita ng Diyos?
Ang regular na panalangin at pag-aaral ng salita ng Diyos ay nagpapalakas ng ating pananampalataya at nagbibigay ng kapayapaan sa kabila ng ating kalagayan. Yun po yun. Yun yung ibig sabihin ng mga talatang binasa natin. At ikalawa, mahalaga na maghanap ng lakas sa Diyos, hindi sa mga bagay, hindi sa tao, hindi sa ating sariling kakayahan, lalo na sa oras ng kalungkutan at paghihirap. Napakaganda po. Paano po natin daigin ang depresyon? Unang-una po, alamin natin ang ating pagkakilanlan kay Kristo. Ikalawa, magtiwala tayo sa tulong ng Diyos. Ikatlo, maghanap ng kalakasan sa panalangin at pagbabasa ng salita ng Diyos. At pang-apat, pagtagumpayan ang pag-aalala sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang sabi nga sa Romans 1:17, the just o ang matuwid live by faith. Dapat tayong namumuhay sa pananampalataya. Ano pong ibig sabihin? Nandun tayo sa tiwala ng Diyos na siyang ating kasama at higit sa lahat tayo'y kanyang iniligtas. Yan yung po yung pananampalataya natin eh. Tayo'y ligtas at tayo'y kanyang sinasamahan, tinutulungan sa lahat ng sandali. Maniwala tayo dyan, no? Mamuhay tayo dyan. Ang sabi ni Pablo sa Galatians 2:20, kasama akong napako kay Kristo, kasama akong namatay kay Kristo sa krus, at hindi na akong namumuhay sa aking sarili, kundi si Kristo. At ang katawan ko ngayon, ipinamumuhay ko sa pananampalataya. Kaya sa bawat araw na maitinakda ng Diyos na providensya o lahat ng pangyayari pabawat gising natin sa umaga, harapin natin ito sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi sa problema. Harapin natin may pananampalataya. Kaya ang sabi sa 1 Peter chapter 5 verse 7, ihagis ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabigatan, sapagkat siya ang nagmamalasakit sa inyo. Every morning, pagkagising natin, may providensya ang Diyos. Siya nagtakda ng lahat ng maaari mangyari. Kasama siyang gumagawa para sa ating kabubuti. Paano tayo mag-reply dito? By faith. Harapin natin may pananampalataya. Kaya nga, ihagis natin sa Kanya lahat ng ating kabigatan. Filipos 4:8. Sa wakas, mga kapatid, mag-isip kayo sa mga bagay na totoo, mga bagay na marangal, mga bagay na matuwid, mga bagay na malinis, mga bagay na kaibig-ibig, mga bagay na kagalang-galang, kung may kabutihan at kung may papuri. Yun po ang dapat nating isipin every morning. Pagtagumpayan natin ang pag-alala sa pamamagitan ng pagharap nating may pananampalataya sa bawat providensyang maaring kaharapin natin paggising sa umaga. So ano pong punto rito, mga kapatid? Ang punto, ang depresyon ay madalas na bunga ng patuloy na pag-alala.
Sinabi ng Diyos na ipasa natin ang ating kabigatan sa Kanya at magtiwala sa Kanyang pag-aruga sa atin. So, sa halip na mag-focus sa ating mga alalahanin, maglaan tayo ng oras upang mag-isip sa mga bagay na nakakalugod sa Diyos at magbigay ng saya sa ating mga puso. Panghuli, mga kapatid, upang madaig natin ang depresyon. Ano yung una, mga kapatid? Unang-una po, ang sabi, alamin ang ating pagkakilanlan kay Kristo. Ikalawa, magtiwala sa pagtulong ng Diyos. Ikatlo, maghanap ng kalakasan sa panalangin at pagbabasa ng salita ng Diyos. Pang-apat, pagtagumpayan ng pag-aalala sa pamamagitan ng pananampalataya. At panghuli, panlima, magkaroon ng pag-asa sa hinaharap. Laging positive tayo, laging mayroong pag-asa. Sapagkat bakit? Ang Diyos ang may gawa ng kinabukasan. Ang Diyos ang may gawa ng ating paroroonan. How do we face this future? By faith alone. Di ba? Kaya dapat tayong mayroong pag-asa sa hinaharap. Ang sabi nga sa Jeremiah 29 verse 11, sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa iyo. Only God knows what He plans for our life. Siya lamang ang nakakagawa ng plano sa ating buhay. Alam niya. Matuwid ang Diyos, marunong ang Diyos. Hindi niya gagawin ang lahat ng bagay para sa ating ipapahamak, but to test us, to live by faith, sabi ng Panginoon. Mga plano ng kapayapaan at hindi ng kasamaan upang bigyan kayo ng isang pag-asa at isang hinaharap. <laughs> Yun po yung tinakda ng Diyos sa atin. So harapin natin ang bawat araw, ang bawat providensya ng may pananampalataya. Romans 8:28, at alam natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, sa mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. So ano pong punto, mga kapatid, sa ating pong binasa? Una, ang Diyos ay may plano para sa bawat isa sa atin. At ito ay isang plano ng kapayapaan, hindi pagkatalo. Sa kabila ng ating pinagdadaanan, may pag-asa pa rin sa kinakaharap. Kaya dapat nating tandaan na ang ating mga pagsubok ay may layunin at ang Diyos ay patuloy na gumagawa para sa ating kabutihan. So ano pong aral ang babaunin natin? Well, masabi po, ang depression ay hindi isang bagay na madaling lampasan. Ngunit sa tulong ng Diyos at sa pamamagitan ng pananampalataya, maaari tayong magtagumpay. Amen?
So magtiwala tayo sa Kanya. Yun ikalawang punto ng ating leksyon. Magtiwala tayo sa Kanya, manalangin, magbasa ng salita ng Diyos upang lumago tayo sa pagkakilala sa ating Panginoong Hesus at magkaroon ng pag-asa sa hinaharap. Ang Diyos ay laging naroroon upang magbigay gabay at lakas. So sa ating panalangin, hilingin sa Diyos na bigyan tayo ng lakas at tapang ang bawat isa upang malampasan ang mga pagsubok at makaranas ng tunay na kapayapaan sa Kanya lamang. Gusto ko bang marinig ng mga sagot ninyong amen? Nawa, panghawakan natin ang bagay na ito. Amen? Salamat sa Diyos. Tayo manalangin. Salamat po, Ama, sa iyo po mga salita na anumang depresyon dumating sa aming buhay. Lord, kasama ito, kabilang ito sa mga pagsubok sa amin kung paano kami tumayo sa pananampalataya, paano kami manindigan. At Lord, salamat po sa iyong mga salita sapagkat ito'y nagbibigay sa amin ng mga hakbang paano namin madaig ang ganitong kalagayan, ang depresyon. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.